Ano na naman yan, Haba? Palabas-labas na naman dila mo dyan. Ano na naman gusto mo? <laughs> Ano nga? Sabihin mo. Palabas-labas dila mo dyan, oh. Hindi ka na nahiya. Ano na naman yan? Kumain ka naman ah. Ano bang gusto mo? Anong gusto mo? Gusto mo tong pansit? Tira ni ate? Ay, haba. Baba dyan. Baba. Punggingging ah. Nakikisali ka ah. Ayun nga oh. Kawawa oh. Payat. Payat na payat. <laughs> Lahat na lang natira ni ate. Gusto mo ah. Gusto mo to? Uy, sarap ng pansit oh. Nga, patitikimin nga kita. Kung marunong kang magkutsara. Tamo, marunong talaga siyang kumain, oh. Nakatinidor pa yan. Oh, carrots. Be, sige, fight. Kain. Kain po kayo. Kain po si Haba. Marunong yan magtinidor. <laughs> Sarap. Ikaw rin, Pungging. Ginagaya mo ng ate mo, ha. Tama na. Masama sa'yo yon. At least pinatikim kita ng pansit. Ayan, oh. Daming sahog. O carrots. Masustansya tong carrots. Bagay sa'yo para lalo kang healthy. O, di ba? Ang galing naman. Ang galing magkutsara niya na. Tao ka na ba? Ha? Tao ka na? <laughs> Ah, cute-cute bangbang ah. Favorite yan. Oy! Anong nakita niyan? Hmm? Hahabol ka na naman ng kung anong lumilipad sa gabi. Ayaw mo na? O, ayaw mo na pala eh. Alis na dyan. Alis na dyan. Kakain na kayo. Bibigyan na kita ng pagkain. Huwag nang gumaya. Ponggeng. Sige na nga. Bibigyan din kita. Carrots. Tama na, baba na. Ano? Gusto mo rin itim? Carrots? Tama na, baba na dyan at pakakainin ko na kayo. Baba na dyan.